Sa video na to ay makikita ninyo ang kalye na magduruktong sa Laguna at Cavite. Ito ay ang Cavite-Laguna Expressway o mas kilala bilang CALAX. Noong November 2013 ay nagkaroon ng pabidding ang DPWH sa kanilang Public-Private Partnership Program o mas kilala sa tawag na PPP. Ang nanalo sa bidding ay ang Team Orion na isang joint venture ng Ayala Corporation at ng Aboitiz Equity Ventures sa halagang 11.33 billion pesos. Ngunit noong May 2015 ay muling binuksan ang PPP bidding. Sa pagkakataong ito, ang nanalo ay ang Metro Pacific Investments Corporation sa halagang 27.3 billion pesos. Mula pa nung nagkaroon ng South Luzon Expressway o mas kilala sa tawag na SLEX, ay nagkaroon na ng idea ang pamahalaan na magkaroon ng sariling expressway ang Cavite. At dito na nabuo ang konsepto ng pinakamahabang expressway sa Cavite. Ito ang Cavite-Laguna Expressway o CALAX. Tara, silipin natin ang expressway na ito. Matuto kung paano gumawa.
Alamin kung paano.
Dito sa Gawin Mo Ito.
Dito sa Gawin Mo Ito!
Sa parteng ito ay nagsimula kami sa may Aguinaldo Highway. Ito ang main entrance mula sa Aguinaldo Highway. Hindi katulad ng ibang expressways na magkahiwalay ang kalye ng entrance at ng exit. Dito ay pinag-isa lamang nila ngunit nilagyan nila ng barricade sa gitna. At as usual, bawal ang mga motorsiklo na under sa 400cc, mga motorsiklo na may tatlong gulong na under ng 600cc, at mga sira-sirang sasakyan, smoke belchers, at mga overloaded na sasakyan. Dito sa part na to ay papasok na kami sa toll gate. Ang ginagamit na RFID dito ay easytrip. Ang easytrip ay ginagamit sa NLEX, SCTEX, Cavitex, at dito na rin sa CALAX. Pero in-announce ng DOTR lately na maaari mo na rin gamitin ang autosweep sa mga expressways na gumagamit ng easytrip. Ang autosweep ay ginagamit sa SLEX, NAIAX, Star Tollway at iba pang mga expressway. Pero bago pa man maipatupad ng DOTR ang anunsyo na ito ay mayroon na akong RFID ng autosweep at easytrip. Sa aming experience naman ay hindi naman nababawasan ng sabay ang aming balance or yung load sa aming mga RFIDs. Mahigpit ang mga toll gates ng mga RFIDs, lalong-lalo na pag walang laman yung RFID mo, mahuhuli ka, matitikitan ka. Talagang malaking pera ang ginastos ng Metro Pacific Investments Corporation dito. Ang dinaanan ng expressway na ito dito sa may parteng ito ng Silang Cavite ay mga farmlands. At dahil sa patuloy na paglobo ng mga populasyon ng sasakyan, kabilang rin populasyon ng tao, ay nararapat lamang na magtayo ng mas maraming kalsada at mga expressways tulad nito. Kaso nga lang, ang kapalit ay isa-sacrifice mo yung mga farmlands kasi i-convert mo siya sa isang kalye.
Pero talagang malaking ginhawa ito, lalong-lalo na sa mga may-ari ng private vehicles. Sa mga susunod na panahon na marahil ay magkakaroon na ng sariling linya ng mga biyahe rito. Sa ngayon ay napakakonti pa ng gumagamit ng expressway na ito. Talagang napakaluwag pa ng kalye. Sinubukan din namin tumigil sa isang lay-by section at nakikita nyo naman sa parteng na ito talagang wala pang gumagamit masyado sa expressway na ito. Napakaluwag ng kalye, pwedeng-pwede kang mahiga sa gitna. Dito sa part na to ay merong isang exit, yung Silang exit. Dito sa parte na to ay kitang-kita ang lawa ng Laguna o yung Laguna de Bay. At dito na kami i-exit sa may Santa Rosa City exit. Parating na kami sa toll gate. At kung mapapansin nyo, walang cash lane. Kaya kung wala pa kayong mga RFID ay magpakabit muna kayo ng mga RFIDs. I-zoom namin ang toll fare at tingnan nyo, post nyo na lang ang video para makita nyo kung magkano. I-check nyo sa Facebook or sa websites kung saan nakakapagpakabit ng mga RFIDs. Or maaari ka namang magpakabit on the spot. Tingnan nyo yung tent sa bandang kanan, nagkakabit ng RFID yan. Ayan, banda. Ayan, yung mga sasakyan na yan, nagpapakabit sila ng RFIDs. Hindi mga nahuli yan na nagpapakabit sila ng RFID. At nandito na kami sa may Santa Rosa exit. Meron din nagkakabit ng RFID dito. Ayan, sa kaliwa na yan. Nagkakabit yan ng mga RFIDs. So mula sa punto na to ay marami kang pwedeng puntahan o pasyalan. At ito ang isa sa pinuntahan namin dito sa Santa Rosa City, ang Ayala Mall Solenad. Punta kami dito para kumain sa Cold Stone Creamery. Dumayo pa kami at dumaan sa Calax para lang makakain dito. At narito ang kanilang mga signature flavors. Mayroon din silang mga tinapay kung gusto mo mas mabigat ang iyong kakainin. Narito pa ang kanilang ibang flavors. I-post nyo na lang ang screen kung gusto nyo makita pa. Ang in-order namin ay ang kanilang bestseller na Chocolate Devotion. Ang nagustuhan namin sa mall na to ay wala masyadong pumupunta kapag hindi peak season. Kaya talagang mae-enjoy mo ang pagkain ng Cold Stone habang naglalakad-lakad sa mall na ito. At kung gusto mo mag-sightseeing ng nature ay lumabas ka lamang ng mall ng Solenad at pumunta ka sa Nuvali Man-Made Lake. Pakinggan nyo kung gaano katahimik sa lugar na ito. Kung gusto mo naman mag-boat ride ay mayroon ding available na boat ride dito, 100 pesos per tao. Isang tip lamang para ma-enjoy nyo ang scenery rito ay huwag kayong masyadong pumunta kapag peak season o yung mga panahon na holiday, Christmas, New Year, at etc. At dahil nasa Santa Rosa City na kami ay dumiretso na rin kami sa Enchanted Kingdom. Excited na excited kami makapasok sa Enchanted Kingdom kaso 1,100 na pala ang entrance dito sa dating 500 pesos na alam ko. At para hindi lugi ang punta ay binasa ko na lamang ang park rules ng Enchanted Kingdom. At dahil nag-uulan at masama ang panahon ay minarapat na naming umuwi at dadaan na kami uli sa CALAX. At iyon, dito na nagtatapos ang video na ito. Sana may natutunan kayo marami at abangan ang mga susunod pa namin mga uploads. Kung hindi pa kayo subscriber sa channel na ito ay mag-subscribe na kayo. Mag-like at mag-share na rin kayo ng mga videos dito upang mas marami pang makapanood.